Marami nang nasabi tungkol sa Word of Wisdom, maaari pa bang magkaroon ng iba pa? Paano nga ba natin nakuha ang kape at tsaa mula sa katagang mainit na inumin o hot drinks? Isang mabuti at tapat na miyembro nung nagsisimula pa lang ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, si Brother Joel H. Johnson, na siya mismong taong sumulat ng mga titik ng sikat na himno ng LDS na pinamagatang High on the Mountaintop, ang magbibigay sa atin ng kasagutan dito. Isinulat niya na naroon siya nang matanggap ni Propetang Joseph Smith ang Word of Wisdom na nasa Doctrine and Covenants Section 89. Si Brother Johnson sa edad na 31 ay masigasig na gumagamit noon ng tabako, malakas na inumin, tsaa, at kape sa loob ng ilang taon, tulad ng maraming iba pang mga miyembro noon. Ngunit nang ibigay ng propeta ang rebelasyon ng Panginoon na ang mga bagay na ito ay masama sa katawan ng lahat, si Brother Johnson ay mabilis na sumunod at umiwas na sa paggamit ng lahat ng ito. Ngunit hindi ito naging hadlang para sa ilang miyembro na magpatuloy sa pag-inom ng kape at tsaa. Sa kanyang isinulat makalipas ang halos 50 taon noong 1882, naitala niya na hindi nagtagal matapos mailathala ang Word of Wisdom, ang dahilan na ginagamit noon ng ilan sa mga miyembro para ituloy ang pag-inom ng tsaa at kape ay ito, na ang mainit na inumin ay hindi nangangahulugang tsaa at kape. 5 buwan matapos ang paghahayag ng Word of Wisdom, dumalo si Brother Johnson sa isang pagpupulong ng simbahan. Buwan ng Hulyo nang sina Joseph at Hyrum Smith ay nasa simbahan para magsalita sa mga banal. Tumayo si Propetang Joseph Smith at sa naitala na bersyon ni Brother Johnson ng talumpati niya, nagbigay ang propeta ng paglilinaw. Anya, "Nauunawaan ko na ang ilan sa inyo ay nagbibigay ng katwiran sa paggamit ng tsaa at kape na dahil ang sinabi lamang ng Panginoon ay mainit na inumin o hot drinks sa rebelasyon ng Words of Wisdom. Ipinakita sa atin ng Panginoon kung ano ang mabuti para sa tao na kainin at inumin. Tanungin ko kayo, ano ang iniinom natin kapag kumakain tayo? Tsaa at kape, di ba? Ang mga ito ay ang ibig sabihin ng Panginoon nang sabihin niya ang maiinit na inumin o hot drinks." Idinagdag pa ni Brother Johnson na ganun din ang damdamin na inihayag ni Brother Hyrum Smith noong araw na yon. Tungkol pa rin sa Words of Wisdom, may mungkahi naman si Brigham Young nang magsalita sa mga banal tungkol sa wastong pahinga pagkatapos ng mabigat na trabaho.
Itinuro niya na ang ilan ay nangangatuwiran na kailangan nila ng mga pampasigla sa anyo ng kape, tsaa, alak, tabako, o ilan sa mga narkotikong sangkap na kadalasang pinaniniwalaang nagbibigay ng hindi natural at ligtas na sigla. Sinabi ni Brigham Young na sa halip ng mga ganitong uri ng mga pampasigla, dapat silang makabawi ng lakas sa pamamagitan ng pahinga. Ano sa tingin ninyo? Sana nakadagdag sa ating kaalaman ang mga bagay na ito bilang miyembro ng simbahan ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Salamat po sa pagsuporta ninyo at kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like, share at subscribe lang po. At kung nais ninyo, mag-comment lang po sa ibaba. Maraming salamat po.